Kain ka na? Ah, pinapunta ako dito ni Ma'am Grace. Ano daw gusto mo ngayon bilhin ngayong Pasko?
Ano yan?
Ha?
Eh, ano lang, pagkain.
Pagkain. Ay, yung shirt mo.
Ah, short.
Magandang araw sa ating lahat. Nandito po tayo kay Dondon para i-update kung kumusta na ba siya. Marami pang tinda nanay. Don! Ayan, ito si Don Don ngayon. Don! Don! Natulog si Don Don. Jo, musta na, Jo? Pagaling ka na, Jo. Anong kuwan mo sa ngayong Pasko, Jo? Hingiin mo, Jo. Wala? Kumain ka na? Yan, ito yung kapatid ni Don Don, si Jojo. Kain ka na? Ah, pinapunta ako dito ni Ma'am Grace. Ano daw gusto mo ngayon bilhin ngayong Pasko?
Ano yan?
Ha?
Eh, ano lang, pagkain.
Pagkain. Ay, yung shirt mo.
Ah, short na yun.
At saka t-shirt.
Hmm.
Yung sabi niya sa akin, ano daw gusto mo?
Short. T-shirt.
Oh. Sige, sabi niya sa akin, puntahan mo doon, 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 tanungin mo kung ano gusto niya. Sige, shorts at saka t-shirt, no? Saka yung panghanda yung ngayong Pasko.
Oo.
Sige, anong ulam mo?
Vanilla.
Ah. At saka okra. Natanim mo na ng okra, hindi pa?
Wala pa. Hindi pa tanim, mama.
Ah.
Wala pa. Gahi pang yuta.
Ah, sige.
Kasi ulan, tanim.
Oo. Sige, pag magpakuha na si Ma'am Grace, ha, sama naman tayo sa Balintawak. Saan tayo bibili? Golden Lay?
Oo, oh, Balintawak.
Eh.
Balintawak lang.
Oh, Golden Lay. Pasok tayo sa Golden Lay.
Oo.
Saan ta?
Ah, sige, tapos na. Sige doon ha. Puntahan lang kita dito pag bigay na si Ma'am Grace ha. Sabi niya sa akin, puntahan mo doon, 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 tanungin mo kung anong gusto niya. Sabi ko sa kanya, yung hiningi niya nakaraan, yung shirt at saka t-shirt. Kaya sige.
Mahal yung salt, no?
Ha?
Mahal ko lang salt.
Tingnan lang natin sa Golden Lee. Maka may mura-mura doon. Anong shirt gusto mo?
Buwan. Pula guro?
Ha?
Pula.
Pula? Ah. At saka yung t-shirt, ano yung t-shirt?
Itom.
Ah, yung pang basket, hindi. Yung jersey?
Hmm.
Ah, sige ah. Ikaw na magpili doon ha, pagpunta natin.
Oh. Doon na lang, no? 25.
Oh, ano ngayon? 5, oh, 5 na ngayon, oh. December 5 na ngayon. 20 days, oh, na lang, 20 days na lang.
Oh.
Kasi sabi niya sa akin, tanungin mo doon doon kung anong gusto niya, bilhin ngayong Pasko. Sabihin ko, sige, puntahan ko doon si Don Don para tanungin.
Oh. Maganda pa pula, no?
Oh. Sige, pag magkuha na si Ma'am Grace, puntahan kita lang dito kaagad. Baka pagpunta ko dito, tulog ka naman.
Tulog ko na.
Baka gisingin ka, magalit ka.
Wala eh.
Ah, sige, gisingin kita ha. Pag magbigay si Ma'am Grace ha, huwag ka magalit ha.
Oh.
Para punta tayo kaagad sa Balintawak, bibili tayo ng short. Sige, uwi muna ako ha.
Sige. Kaon ta?
Sige, tapos na. Pag may pupuntahan lang kita dito agad.
Oh.
Sige. Sige doon.
Ano sa mga to? 25?
Hindi, baka ngayon nga, wala pang 25 yon.
Sige. Wala pa 25 yon.
Sampo, no?
Oh. Sige ha.
Oo.
Sa pag ano ka, gisingin kita ha. Huwag kang magalit ha. Pag gisingin ha.
Oo.
Sige. Alas muna ako doon.
Mm.
Ito po yung paninda ni Dondon. Dami pa. May biskwit. Yan. May mga toothpaste. Saka yung may sardinas. At saka yung service one. Ang dami pa. Hanggang dito lang yung update natin kay Dondon. Abangan sa susunod. At saka yung portahan ang Team Negros, team leader namin si Gabi Sira at saka yung kasamahan namin Kumadlas Vlog, Albo Castano Channel, Rina Mix TV Vlog, Rock Beats, at sa kanyang lingkod, Wilf Fuentes. Huwag niyong kalimutan pag-subscribe, pagka-support sa ating para dami tayong matulungan. Hanggang dito lang, bye-bye.